Yung mainstream media, wala na po yan. Uh, compromise na po yan. Ginagamit na lang pong propaganda ng kasalukuyang administrasyon. Playing with fire. Ito po ay uh, tungkol doon sa naging pahayag. I-relate po natin ito lahat hanggang dyan sa naging uh, kalunos-lunos na after effect ng typhoon dyan po sa Cebu. Ang playing with fire in its right, in its proper context, ito po ay tungkol doon sa naging pahayag nung hepe ng ating sandatahang lakas ni General Romeo Brawner or Brawner Junior Ang sinabi po niya, ito po ay sa kasagsagan ng uh, delubyo na dumali po sa ating mga kababayan sa probinsya ng Cebu. Ano ho? Yung delubyo niya, nakuha pa niyang magsabi na uumpisahan na raw ng ating sandatahang lakas ang pagsasanay upang tumagal ang kanilang puwersa. Sabi niya na, ang kanilang puwersa. Kanya lang daw, kanyang puwersa sa pakikipaglaban o pakikipagdigmaan ng tatlumpung araw. Yan po ay uh, shameful comment or shameful remark from a shameful Brawner. Bakit po kahiya-hiya? He is playing with fire. Imaginein po ninyo, sa gitna ng dilubyong dinanas at patuloy na dinaranas ng ating mga kababayan dyan sa Cebu, nagpayag siya, mas importante sa kanya na mag-ensayo at magsanay ang ating ang kanyang mga uh, sandatahang lakas upang daw sa ganoon kaya nilang makipagdigma sa loob ng dalawampu at maximum thirty days. Ganyan katindi ang planning at strategy ng pinuno ng ating sandatahang lakas. Sa gitna ng delubyo na dinaranas ng mga kababayan po natin diyan sa probinsya ng Cebu, ang inaatupag nitong hepe ng sandatahang lakas ay mag-iensayo na raw sila upang maghanda tayo o yung puwersa niya, yan ang kanyang termino eh, upang tumagal ang kanyang puwersa o ang kanilang puwersa sa pakikipagdigmaan sa loob ng tatlumpung araw. Ang bigat, hindi ba? Nakakahiya, nakakagalit, reckless yung statement. Why is he playing with fire? Kagaya po nung ating naging pamagat. Alam mo ninyo, delikado yung ginagawa niya. Hindi natin alam kanino ba tayo makikipagdigma. Ang usual default answer ay China. Kaninong interes ang ating isusulong upang makita natin na tayo ay nasa digmaan kalaban ang superpower na ating kapitbahay na China? Kaya po yung ating pamagat, playing with fire. At ang uh, talaga namang very shocking, sa gitna ng dilubyong dinaranas o patuloy na dinaranas ng ating mga kababayan, nakita niyo yung larawan, patong-patong yung mga sasakyan. Yung kanilang mga kasangkapan, sira po lahat. Yung mga sasakyan, motorsiklo, hindi po dahil uh, magandang tingnan sa optic, yung mga material things ay nasira, hindi po. Karamihan po doon, if not all, ay ginagamit nila sa kanilang hanap buhay, sa kanilang negosyo. And I, I dare say na karamihan po doon, eh malamang ay nakautang pa eh. Sira, wasak. Yung iba ron at karamihan din doon ay hindi insured. Paano po sila babangon? Lubog sa putik ang kanilang bahay, sira ang kasangkapan, sira yung mga sasakyan na ginagamit pang hanap buhay, pangpasok sa opisina, hindi pa nababayaran ng karamihan. Wala naman din po silang emergency money. Yan po ay napatunayan na may isang pag-aaral. two out of ten, only two out of ten Filipinos ang merong emergency or standby money in cases of emergency. Ganun po ang estado ng pananalapi ng mga ordinaryong Pilipino, yung low income at middle income. Ito nga po ang inaatupag gera. Bakit po siya naglalaro ng apoy? Ang tanong nga po natin, kaninong interes bang sinusulong mo? Interes ng Pilipinong lubog sa baha? O interes ng mahilig makialam na Amerikano na matagal na nating alyado? Eh hindi ba doon sa katatapos na A P E C meeting, nag-usap yung dalawang supposedly ay magkabangga, si Donald Trump, ang pinuno, ang Pangulo ng Estados Unidos, at si Xi Jinping ng China. At meron silang pagkakasundo doon na mas mainam na mag-usap sila at i-diffuse at de-escalate kung anumang tensyon ang namumuo, ang masaklap gamit ang Pilipinas, gamit ang Pilipino. Ito na nga, si uh, A F P Chief of Staff uh, Romeo Brawner Junior nagpahayag, naghahanda na po sila, nag-e-ensayo na sila para daw tumagal ng dalawampu hanggang tatlumpung araw yung kanilang pakikipagdigma, yung kanya daw pong puwersa. Malinaw po yan sa naging pahayag niya. Dahil daw po, umaasa siya na on or before the thirtieth day, sasaklolo na ang puwersang Amerikano gamit na yung Mutual Defense Treaty of nineteen fifty-one. Ganyan katindi mag-strategize at magplano yung ating pinuno ng sandatahang lakas. Kaninong interes ang sinusulong mo? Bakit, nato, bakit tayo papasok o susuong sa isang shooting war o digmaan laban kanino? Again, as I have said early in our live, laban sa China, kaninong interes ang iyong isinusulong? Bakit ang tapang-tapang mo, eh thirty days maximum lang pala ang itatagal ng puwersa natin? Yun ay kung tumagal tayo ng thirty days. At ang planning ho na ginagawa nito, dahil siya ay confident, kampante siya, na on or before the thirtieth day, nariyan na yung resbak. Nandyan na yung alyado, yung Estados Unidos. Yung thirty days na pangarap ho ng ang pinuno ng ating sandatahang lakas, si General Romeo Brawner Junior, Lagay po natin sa tamang konteksto. <clears throat> Kasalukuyan po ay meron tayong uh, na, na susubaybayan na shutdown ng federal government sa Estados Unidos. Ito pong shutdown na ito ay nagsimula noong October one, twenty twenty-five. Gobyerno na po nila ito ah. Pag nag-shutdown po yung gobyerno, yung mga empleyado po nila, mga dalawang milyon na ho eh, to date, mga two million na, ang uh, suspendido po yung sahod ng two million employees nila ng Estados Unidos more or less. Bakit? Kasi nga po may shutdown eh, na nagsimula noong October one, twenty twenty-five. Ano po epekto nun? Mga seven hundred fifty thousand workers po nila ay uh, furloughed o pinagpahinga. Yung uh, tinemper na salita na sinibak. Siguro i-recall later pagka meron na ho silang kasunduan doon sa kanilang kongreso na pondohan na at magkaroon na ng uh, malinaw na funding sa darating na twenty twenty-six. Ano po yung pakialam naman nung shutdown ng gobyerno nila sa pinag-uusapan natin? Timeline po yung timeline. twenty to thirty days lamang po. Dalawampu hanggang tatlumpung araw lamang daw tatagal ang ating puwersa kung tayo ay sasabak sa digmaan. At yan po yung pinag-iensayuhan at pinaghahandaan ng ating sandatahang lakas. Do not get me wrong, the honorable ladies and gentlemen of the Armed Forces of the Philippines, I'm with you. Pinalagay lang natin ito sa tamang konteksto dahil alam ko, hindi rin kayo lahat sang-ayon dito sa naging pahayag na ito. Pag pinaghahandaan po yung uh, digmaan daw, natatagal tayo ng twenty to thirty days. Ang estilo po niya, hold the line and preserve our troops, preserve the forces. Yan lang po ang kanyang preparasyon. Bakit? Nakaasa po sa resbak eh. Nakaasa din po sa ayuda. Ayuda ng Amerikano. Ayuda ng puwersang Amerikano. Ayuda ng eroplano ng Amerikano. Ayuda ng uh, Navy o mga warship ng Amerikano. Ayuda ng mga gamit pandigma ng Amerikano. Hindi po siya naghahanda at nag-iensayo para manalo sa isang digmaan. Ang pinag-iensayuhan lang niya, hold the line and preserve the forces. Huwag maubos sa loob ng tatlumpung araw. Ano po yung koneksyon naman ito dito sa shutdown ng gobyerno ng Estados Unidos? Nagsimula po yung kanilang shutdown ng October one, twenty twenty-five. Ano na po ngayon? Ngayon po ay November six, twenty twenty-five. Ilang araw na po ang lumipas. Kung ito po ang inaasahan niya, yun nga pong sarili nilang gobyerno ay hindi pa nila natutugunan yung pag-shutdown ng more than thirty days. Ang paghahanda niya sa kanyang hold the line at preserve the forces policy ay tatlumpung araw. Ano ang uh, pumasok sa isipan niya? Bakit ganun siya kakampante, if not arrogant, na sabihin twenty to thirty days lang at darating na ang ayudang Amerikano? Eh mismo, mismo nga ho yung internal nila, nagkakaproblema sila eh. Sariling tao nila, sariling mamamayan nila, sariling empleyado ng kanilang pamahalaan, nale-lay off nga ho eh. Yung dalawang milyon, suspendido na yung sahod eh. Yung around seven hundred fifty thousand ay furloughed.
Pinagpahinga o sa Pilipino pa nasibak at umaasang maipatawag uli pagka meron na pong funding at kung yung funding ay sasapat to rehire them. So, October twenty-one, twenty twenty-five, November six, twenty twenty-five na ho. This is more than thirty days. Ang planning ho ni Brawner ay tatlumpung araw maximum ang kanyang hold the line and preserve our forces policy. Hindi ba't panlilinlang yon? Nakaasa ka, naghahanda kang makipagdigma, ulitin ko ha, kanino? Kanino tayo makikipagdigma? Well, I guess the obvious answer is China. Okay, handa ba tayo? Eh, ang pag naghahandaan po niya in twenty to thirty days eh. At hindi ho siya naghahanda para manalo. Ay, hindi ho siya naghahanda para talunin yung puwersa ng uh, makakalaban nating bansa. Naghahanda siya to hold the line, not to decimate our troops and to preserve the forces. Maximum thirty days. Balikan po natin yung uh, shutdown ng U S federal government. More than thirty days na ho yun eh. Hindi nga sila magkasundo-sundo sa internal na problema nila. Hindi na suspendido na po yung sahod ng dalawang milyong uh, empleyado ng uh, federal government ng Amerika. seven hundred fifty ay furloughed o pinagpahingan sa pilitan o nasibak. Tapos aasa tayo in thirty days maximum. The Mutual Defense Treaty will kick in. Tatagal ba tayo ng thirty days to begin with? Okay. Alam mo ninyo, hindi kinakailangang magpaputok ng baril, gumamit ng bala o kung anuman ang bansang China upang maramdaman natin ang hirap kung tayo ay makikipag-away sa kanila. Ang kinakailangan po natin ay hindi destructive war. Ang kinakailangan natin, war on corruption, numero uno, war on corruption. War on drugs, war on criminality. Yan at siyempre, yung war on incompetent people in government. Yan ang talagang dapat pagtuunan ninyo. Pag yan pong mga nabanggit ko, na bilang ng ating overseas Filipino workers ay na-lay off o nagkaroon ng ban ng uh, Filipino workers sa Hong Kong, China, Macau, at yung mainland China, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Xiamen, no, pagka nagkaroon ng ban dyan, tatanggapin ba yung ating mga Filipino workers, papapasukin ba sila sa Estados Unidos? Tanungin po niyo yan sa inyong mga sarili. Kaya dito, again, linilinaw natin yung mga mahalagang usaping panlipunan, linalagyan natin sa tamang konteksto at sinisikap natin na maiangat ang mga mahalagang usaping panlipunan, yung mga maiangat natin, yung pampublikong diskurso upang lahat tayo ay magkaroon ng bahagi sa paghulma ng tamang direksyon ng ating bansa. Ano? Hindi naman sila basta-basta tatanggapin.
Sa bansang Estados Unidos. Bakit? Di ba nag-crackdown nga ang uh, immigration ng Estados Unidos? Ang dami na pong dineport, hindi lang Pilipino, hindi lang po mga Pinoy, to be fair to the U S government. Wala ko tayong magagawa, eh, polisiya ng gobyerno nila yun, hindi naman natin gobyerno yun. Subalit ang sinasabi ko, pag ito'y na-displace at dislocated ang pamilya, mahahanapan nyo ba sila ng katumbas na trabaho na may katumbas na sahod dito sa Pilipinas? O patatakamin nyo lang sila at papipilain sa ilalim ng init ng araw o lakas ng ulan sa kakarampot na A I C S, kakarampot na AKAP, kakarampot na ayuda, at ipamumukha pa ninyo sa kanila na sila'y kaawa-awa. Papipilain ng napakatagal, tatanggap na magkano? Limang libo, pitong libo, walong libo. Ilan ang pinakakain nila? Pinaaral, nagbabayad ng bahay, ng kondominium, ng sasakyan. Hindi po luho yun. Those are legitimate aspiration of every Filipino family. Kanya nga po sila lumayo eh. Yung ating mga, mga mahal na overseas Filipino workers eh. Kaya nga sila nagpakalayo-layo, walang oportunidad dito. Tapos magpapayag ng ganyan na he is essentially playing with fire, literally and figuratively. Sana wag sumiklab. Ano? Pagdating naman po sa usaping ekonomiya, in twenty twenty-four, ang produkto pong inimport ng Pilipinas mula China ay thirty-four point four billion U S dollars. Ito po yung halaga, yun po yung halaga niya, thirty-four point five billion U S dollars ang worth of goods that the Philippines imported from China. No? Ito yung inangkat ng Pilipinas, galing China papasok sa atin. Pag ipag-utos lang ng gobyerno ng China sa kanyang mga manufacturer, sa kanyang mga negosyante, bawal na kayong magparating ng kahit anong produkto mula China hanggang Pilipinas. Saan natin kukunin? At paano natin papalitan yung mawawalang thirty-four point five billion U S dollars worth of imported goods? Ano magiging epekto nun? Magkakaroon po ng supply chain disruption. Kung ikay merong halimbawang factory, mapapatirang ka ng materyales. Kung ikay may malaking uh, bakery, uh, industrial size, maraming mga uh, sahog sa iyong uh, produkto ang mawawala, mapapatirang ka ng production. Pag napatirang ka ng production, kokonti ang supply. Pag kumonti po yung supply, makakadagdag po ito doon sa tinatawag na inflationary pressure. Ano po yung inflationary pressure? Yung pagtaas, mabilis na pagtaas ng consumer goods, yung presyo ng consumer goods at ng consumer products. At pagkaganyan po ang nangyari, dahil nga po wala nang production, hindi mo na kailangan yung mga manggagawa mo. Magkakaroon po ng laying off of workers. Maraming trabahante ang mawawalan ng trabaho dito sa Pilipinas. This again on the premise na hindi kinakailangan magpaputok ng kahit na anong armas ng China upang lumpuhin ang ating naghihingalong ekonomiya.
Ano ho, pag tayo ay sumuong dyan sa pinaghahandaang gera ng uh, pinuno, hindi ko pwedeng sabihin ng sandatahang lakas eh. Baka naghahanda lang nito eh yung pinuno, yung Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Gera laban kanino? I'm just making my wild guess na ang kanyang pinatutukuyan ay ang bansang China. Ito po yung magiging epekto sa ating ekonomiya pag tayo ay napikon ng China, sabihin niya, ganyan ba gusto nyo? Wala nang produkto mula China ang papasok sa Pilipinas. And mind you, forty-five percent of our fertilizer supply ay nanggagaling po ng China. Nalalaman po natin ito nung, nung sumiklab yung uh, digmaan sa pagitan ng Russia at saka Ukraine. Alam po ito ng mga magsasaka, yung nasa, nasa industriya po ng agrikultura, yung mga supplier ng fertilizer, higit pong tumaas ang presyo ng fertilizer. Bakit? Nagkaroon po ng supply chain disruption eh. Dahil yung urea, yung component po ng fertilizer, may mga nanggagaling po ng Ukraine. At since sumiklab po yung digmaan, nagkaroon po ng disruption sa ating supply chain. Nagmahal yung uh, presyo po ng uh, fertilizer. Eh ito po, hindi lang magmamahal. Magkakaroon ng shortage at baka dumoble, trumiple presyo. Why? forty-five percent of our fertilizer supply are coming from China. Kaya dapat maghinay-hinay, maging mahinahon, maging marahan. Diffuse and de-escalate.
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.